Hi guys! Aking bag guys, as you can see, ito yung aking ginagamit na bag. Yan, matibay ito siya guys, as in. Yung brand nito guys is, ano bang brand nito? Uh, yung brand na yan, matibay siya as in guys. As in, matagal na to. twenty seventeen pa siguro to. twenty seventeen, twenty eighteen, mga ganun na year. So, for today's video, yan natin gamit guys. And dito pa, hindi pa napasok kasi yan, i-charge ko yung power bank ko. Ito yung aking pen, i-charge ko din yung fan ko, charge din yan. Magulo pa siya guys, oh. As in, kasi nagpapaking ako guys, naghanap ako ng mga damit. Pero konti lang naman yung mga damit na, ano, um, dinala ko yan. Dito is yan, yan, yan yung aking damit later, yung pag ano, paalis. Then dito na part is meron ako itong lotion. And then yung undies ko nasa, ano, sa, nandun dito na part, but hindi ko na siya pakita sa inyo guys kasi wala na. Mahirap na ipakita pa sa inyo ba? So yan, yan siya. And then ito rin. Ito yung mga dala ko. Pero hindi pa to ano guys, final kasi nagpabili pa ako. Nagpabili pa ako sa aking kapatid guys yung Bonamine kasi mahiluhin talaga ako sa biyahe guys. As in, nagpabili pa ako ng Bonamine, tsaka yung roll-on. Yung tawag dun, Katinko ba to? Ito, meron ako dito pero konti na lang pakita ko sa inyo. So yan, tingnan niyo siya. Oh, pak, gamit na gamit. Diba? So napabili ulit ako. Pero yung bibilhin ko guys is roll-on. Hindi yung ganito kasi. Dadalhin ko rin to. Lagay ko na siya dito. Yan siya. Pasensya na. Nag-ano na mukha natin guys. Nagmantika na guys. Oh, oh, mag, ano na hair. So ngayon, dumating na aking pinabiling pinaka-importante guys. Ito yung Katinko. Yan, roll on. Unbox natin guys. Pag mag-travel ako guys, hindi ko makakalimutan dalhin yung mga ganito guys. Like yung mga Katinko na ointment, mga ganun guys. Kasi as a mahiluhin na person, so, yun. So, buksan na natin everyone. Yung binili ko kasi mas mura siya kaysa dun sa Efficascent na brand. So, Katinko, baka naman! <laughs> Diba? fifty-one pesos lang to siya guys. Tingnan niyo. Yung aking pouch na dadalhin. Mga necessities ko dito guys nandito. Okay, so first, um, Pite Meow, Pite Berry, and aking moisturizer, and sunscreen. So, same lang siya ng brand guys. Ang, ang brand is the Origino. This one has S P F fifty P A plus plus plus. Then, I have my sabon. And then, I have the Katinko, you know, the pair. The pairing system of the Katinko. Katinko, baka naman dyan. Pahingi naman kayo.
What?
Charis. And this one is yung aking lip tint. Pakita ko sa inyo yung shade na to guys.
Konti lang nilagay ko. And then this one, the most important thing is yung aking pangkilay guys. Kaya, so yun yung aking laman ng aking kumburos. Kumburos pouch. So yan, balik natin guys kasi baka may makalimutan pa tayo for today's video. And baka magulto. Diba? Meron siyang one, two, three, four compartment. So, dito tayo sa pang third compartment. So, I have here my wallet. Wallet guys. Na mayroon mga I Ds, I Ds dyan, mga cards, cards. Importante yung bagay. Ah, I have here this, um, medicine kit. And I have here the fan. So yun guys. Pero kulang pa to. Lalagay ko pa to ng Biogesic ba? Hindi ko pa siya nalagay guys. Yun. Hopefully hindi natin makalimutan. So ito naman, itong ito is ito ko siya ilagay ko sa gilid. Ito na part. Dito ko para pag kukunin ko siya, madali lang siya. Dyan ka lang. Dyan ka lang, diba? Dyan lang sila guys. And then, ano pa ba? Wala naman siguro. O ano ko pa, dukutin ko muna sa ilalim. Meron ba nga? Power bank. Ito yung aking power bank guys. Kay this is importante kay ano yun na, magta-travel, anong dumi pa. Magta-travel tayo guys and full yan. Full. Diba? So yan, lagay natin siya dyan. Para hindi natin siya makalimutan.
Few moments later.
Hi guys! Good evening! So, updates for our, you know, first before malakaw. <laughs> Uy, si wa man ko naman moisturizer. Moisturizer! Nasa pa dito si mami. Pabaliin.
Moisturizer. Ating face. Kilay sa ta, uy! Tapakuan, pagbongga-bongga punta. Uy! Uy! Day mo ni siya to gamiton, day.
So ito guys, ang atong
Um, advance A. Gikan ni siya sa A.
quiz kay mag-travel naman ta guys eh. Nasi ito na naliguro po siya vlog sa iyang guys pang.
Travel vlog.
Mga vlogger naman ang first on the ray.
Day, dugay na ko nag-vlog.
Wow! Update mo later guys. Guys, we're here na sa terminal E M M. <laughs>
Ah! Bigat yung dala-dala ko.
Okay.
Update guys, nandun kami.
Mga vlogger man na.
Ano sa'yo? First time niyo mo? Guys, update for today. Nasa Dayan. Nasa Marsha. And ako na diri. And si Punta guys. So right now guys is um kakain na kami. Kami ganun guys. So and yeah, dito kami sa bahay compound. And dyan si Marsha. And ito yung may date guys for ano yun. Pero yeah, sila man na sila pa nag malengke. So
The next day, the next day, the next.
guys, we're here now. And yan si Marsha. And then look at the view guys. As in, it's giving. Hmm. Yung bata, tugtog. Ito yung ano guys, sinakyan namin.
Bata na wala.
L three hundred siya.
Na lang.
Guys, katatapos lang namin mag... Then, hindi ako nag-vlog kasi maraming tao. And nahiya ako guys. So, ayun. Meron akong dalang bulaklak. Actually, binigay siya sa akin ng aking sister-in-law. Ito siya guys. Ito siya. Nagpa-flower siya. So, dadalhin ko siya guys. Siya.
Few moments later.
Good afternoon. So, ngayon lang ako nakapag-update sa inyo guys kasi nga um, busy kasi ano ngayon. Hi guys, it's nice to be back here. It's um exact one year na guys na pumunta kami dito. So, same day but different year. Yung guys, sa likod ng bahay. Hindi siya bahay but ano siya. Tawag niyan tambayan ba? Tambayan. So, dito, ta dito na ako guys. <laughs> Yung kapatid ko si Manang Irene. Dito kami nag ano dyan, nagtambay-tambay kasi wala kaming magawa. Ito yung, ito yung view. As you remember guys. So, so yan.
Tamang
Nun si Marsha umiiyak kasi ang tawag nun. Ayaw pa niyang matulog pero inaantok na siya guys. Ay! Stalker diri. So yun na si si M M. Mahiya din ako guys mag vlog for today kasi nga um maraming tao. So dito kami guys sa likod ng
The next day, the next day, the next.
guys, we're here at the, as you can see, yung sinakyan namin guys na L three na ano, sasakyan. So right now, nito kami, um, naliligo. Ano sila pala, hindi ako kasama. So tapos na ko maligo na yan si M M. Nandiyan si M M, tapos si Maayan, ewan ko na saan. Tapos nandun sila guys. Diyan. Look at the view guys. I'll show you. Like here. Ano siya, dagat siya dyan, like doon din. Hindi siya makita guys, but ito. Yan siya. Diba? So yan guys. So later, five in the afternoon, I guess right now guys, it's three twenty-seven na. So maybe it's around four or five in the afternoon. Later guys, um, ano, uwi na kami.
Sakto lang tag-edit ha. Ha?
Hindi pa ito uwi ito talaga. Uwi. Punta kami sa pier. Kasi malayo lugar na to guys sa parang city ng Cebu. So yan. Ano all, nikaon na.
Paunahan.
Ako hindi ako kumain kasi may biyahe pa tapos baka mag, alam niyo na yun, lalabas yung mga kinain natin dyan. So tapos na naman akong kumain kayo. So yeah, ito yung aking bag. Bigat na ito yung mga gamit namin guys. Yan. Na-stress na siya guys. Stress na siya sa iyang gipaminaw karon. <laughs> <laughs> Dagat siya, para siyang seawall, but walang wall. <laughs> Yan siya dyan. Tapos dito na part. Wait lang, I will show you close up. Yan siya guys. Tapos may part na dira na, oh, ano na sila T B B dira.
Birthday ang nagkaon.
Diyan, dyan siya banda. Tapos na sila dira guys. Nagkaon. Tapos si M M. <laughs> Ah, diba? Tapos bag na ako bukat kaayo. Super duper. Tapos mga gamit. Yan. Sa bag ni Marsha. So, yan. O, kanina guys, pumunta kami doon kasi si Marsha gustong maligo. But, yeah, hinatid ko lang siya doon. Marate ah.
Hi guys.
Hi guys, nandito na kami sa ito yun. Hi guys. Share, share, share kami. Punta kami sa taas kasi wala kaming space doon. Sila
Ang siya im. Adto na ko ko nila din taas ha kay. Dayan. Malay ko taas ha.
Wala may kuan space.
Naman inyo dito, one. three zero eight o three
Ano dapat?
Two. Pangita.
three zero eight, three zero two.
three zero eight, three zero two.
The next day, the next day, the next.
Hi guys, good evening. So right now guys is ano, ngayon tayo ulit mag-vlog kasi kanina hindi ako nakapag-vlog kasi pag dumating kami dito mga around five or six in the morning and pasensya na sa akong face guys, yan lang talaga yung aking face. So nakapag-vlog kanina guys kasi nga pagod pagdating dito, ano, bigay yung ano, pasalubong. Bumili pa ako ng pasalubong guys. Yung pasalubong na binili ko is ano na, Marila tsaka Otap. And then next is binili ko, and binigyan ako ng ano guys, chicharon ni manok. Chicharon na T B B guys. So binili siya ng chicharon, so binigyan kami. So isang pack then yan. Yan yung pasalubong ko guys. So binigay ko sa nanay ko pagtapos ng um, chika-chikahan ng konti sa mga nangyari or and everything. <laughs> And then ano, tulog na ko guys after nun. Manok again. So meron kami paksiw dito guys na lechon paksiw na dala kagabi. Ito yung ano guys, lechon na handa sa fiesta dun. And pasensya na guys if hindi ako nakapag-vlog masyado dun kasi mahirap mag-vlog kasi may maraming tao and basta. Ayun.